Magandang hapon sa lahat. Narito ang 5 PM draw. Araw ng Biyernes, December 1, 2023. Para sa 2D Lotto, 3, 25 in exact order. Para sa 3D Lotto, 8, 2, 7 in exact order. Congratulations sa mga nanalo. Mag-like, subscribe para updated kayo sa mga susunod na draw. Maraming salamat at magandang hapon.